Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay naka-username lang, wala siyang pangalan. Ito yung tanong niya. Bro, may libro na lihim o di hayag ang San Benito? Wala. Kasi ang purpose ng San Benito, kaya nagmilagro si San Benito at nagpakita siya ng aparisyon, ay para ihayag sa mundo kung paano talunin ang diablo. Kung ginawa mo yung sikreto, ibig sabihin, hindi yon kay San Benito. Kasi pag sikreto, ibig sabihin nun, dinadamot mo, madamot ka. So, yung pagdadamot, pagiging swapang, gawain niya ng demonyo. At kalokohan lang din yung sikreto kuno na dasal ni San Benito. Ginawa nilang sikreto yon para maitago nila ang Diyos na dinadasalan doon. Dahil ang totoo, hindi na si San Benito ang pinapatungkulan doon, kundi yung tatlong persona na na equivalent sa infinito Diyos. Yung Imok, Gidok, Dok. Basahin niyo yung Salumtum Mundi na dasal. Ang purpose ng San Benito ay ihayag kung paano talunin ang diablo. Kung sekreto yan, magduda ka na. Kaya nga nagpakita ng aparisyon si San Benito para ihayag. Tapos, sa council ng Vatican, napagdesisyonan nila na gawing medalyon yung aparisyon o yung vision ng aparisyon para ipamigay sa mga tao. Supposedly, libre yan. Unfortunately, syempre, pag naghulma ka ng tanso, magsweldo ka ng tao, sa panahon ngayon, may gasolina pa, itatransport mo, so kaya nagkaroon ng halaga. Pero kung gusto nyo ng libre, pwede kayong gumawa. Kung marunong kayong gumawa o umukit ng ganyang medalyon. Pagkatapos, pabindisyonan nyo sa pare. It's because simbahan naman yung nag-introduce niyan. Simbahan ang nakadiskubre niyan. So paano naging eksperto kuno ang Pinoy dyan? Kalokohan na naman.
Ang second question ay mula ito sa Facebook, nag-message sa akin si Rex. Bro, magandang hapon po. So itinanong niya kung ang mantra ba na ito, yung nasa nakasulat, ay pwede bang ipakain sa tetragrammaton na medalyon. So common sense, hindi mo inalam kung sino ang pinapatungkulan sa mantra na yan. Dapat tinanong mo. Kung sasaliksikin mo o iintindihin mo, ang deity na pinapatungkulan dyan ay si Krishna, Hindu deity. Ang Tetragrammaton ay Egyptian or Jewish deity. So paano maging compatible? Iba't ibang deity. Ganito kasi yan eh. Bago kayo pulot ng pulot ng mga orasyon o mantra, alamin nyo muna kung sino ba ang pinapatungkulan dyan at kung anong ibig sabihin. Kung hindi mo man malaman yung eksaktong ibig sabihin bawat salita, at least alam mo kung sino ang Diyos na pinapatungkulan. Hindi po ba delikado? Kung tutuusin, hindi naman delikado si Krishna. Kapareho nga sila ng, almost lang ha, almost kapareho sila ng P O V ni Christ. Pero ang, hin-, ang hindi safe, ang delikado ay yung pagpulot mo ng orasyon na hindi mo inalam yung kahulugan. Pagpulot mo ng mantra na hindi mo inalam yung kahulugan at hindi mo inalam kung sinong deity na pinapatungkulan. Kaya problema sa Pinoy, pulot ng pulot. Kaya ayun, nagka leche-leche na yung iba, para nang siraulo, ang dami na nakasabit sa leeg. Pag binaril mo, patay din naman. Ang third question ay mula kay Victor Magtanggol. May San Benito ako na medalyon, pero ito ay nadebosyonan ko na ng dasal galing sa mga okultista. Dapat ko ba itong i-cleansing muna bago ko ipabless sa pari? Ah, no need na. Kasi pari na yung gagawa ng object exorcism dyan. Tapos sila na rin yung mag-bless. Kumbaga yung pari na yung maglilinis dyan gamit yung dasal nila ng object exorcism. Unfortunately, minsan, pag nabigyan mo na ng malakas na authority yung demonyo o yung entity, sabihin natin hindi demonyo kasi maraming mga iyakin na hindi daw yung demonyo. So, entity, pag nabigyan mo ng malakas na authority dyan, nahirapan na talagang paalisin. So, dinidispose na lang. So, may proper disposal dyan ang simbahan.
Hindi ko sinasabi na kakampi ako ng simbahan o tutol ako sa simbahan. Logical lang. Wala naman silang masama na tinuturo sa mga tao. Sa kanilang is playing safe lang talaga. Ang problema sa Pinoy, di bali nang hindi playing safe at at least magkaroon lang ng kapangyarihan at nas nakakalamang tayo sa kapwa. Yan naman purpose ng Pinoy. Kalokohan na yan para makatulong. Asus, lukohin niyo ako para makatulong ko, no. Echos. So, ganito na lang bro. Ipa-bless mo sa pare, tapos sabihin mo na nadasalan yan ng dasal na bigay ng mga occultists, which is yung mga orasyon na wala silang kahulugan. O may mga kahulugan man, pero yung mga deity, Diyos na sinasamba nila ang binabanggit doon. So, ang fourth question ay mula kay Leo Rose de la Torre. Paano kung napulot ko lang siya sa gitna ng kalsada sa Maynila? So, yung ibig sabihin niya, yung medalyon. So, mag-ingat ka sa pagpulot ng medalyon kasi hindi mo alam kung anong dasal ang ginamit doon at kung anong entity ang nakasapi doon. Yan ang napapala nyo sa pakikinig ng mga kwentong YouTube. Nakapulot ng medalyon, nakapulot ng mutya, nagkaroon na ng kapangyarihan. Nako, one in a million yan. Kung positive man ang dulot sa inyo. So much better talaga na playing safe ka. Hindi ka pwedeng pakumpiyansa. Pero ikaw, kung gusto mong mag-adventure sa sarili mo, wala problema doon. Pero dapat gagawin mo yon na hindi ka makakaperwisyo ng ibang tao. So mag-ingat sa pagpulot ng mga medalyon sa kalsada. Ang next question ay mula kay Jose Roland Planas. Bro, yung Ifata Yeseraye ba ay sa Diyos? Uh, Jewish occult po yan. Uh, sa story nila, yan yung binigay ng Diyos kay Adan. Mga, ano yan may, mga pitong salita yan eh. Seven Semiphoras. So isa yung Yeseraye. Yung Ifata, sa iba din namang kasulatan yan, pero Jewish occult pa rin. Yung Yeseraye, yan yung sa Seven Semiphoras. So yan yung kung hihiling ka sa mga anghel, yan yung huli mong sasabihin. Parang susi. Pero Jewish occult yan. Hindi yan sa Church, Catholic Church or sa Christian, ganun, hindi yan. Ah, yan yung isa sa mga ginagamit ni King Solomon. So, nakuha daw niya yung knowledge na yon mula pa kay Adan, yung unang lalaki. Yun ay sa mitolohiya ng Jewish occult. Isa din yan sa mga susi na ginagamit ng mga kumbatero para magpasampa ng mga espiritu. Tapos, yung orasyon na gamit nila is galing din sa Semiphoras. So may mga salita doon, apat na salita na pangtawag ng demonyo at kaluluwa ng mga namayapa. So hindi talaga yun pangtawag ng kaluluwa ng mga mangkukulam. Tapos dinudugtong yung letter Y para maging susi, ma-activate yung inuusal nila na dasal. So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.